Good morning mga guys, ngayon mag-post up naman tayo na 100 post up, ipapakita ko sa inyo guys, panuorin nyo Yan, count 1 to 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25, 26, 27 38, 38. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46、47、48、49、50 so, 82、82、5 2 5 2 5 2 62、6 5 6 5 6 6 62、62、62、62、62、6 6 6 62、62、6 Oh, buh. Sino diwan? Sa katito. Sa 23. Sa 80. Ito diwan. Ito. Ito 3 the six, the seven, the eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety guys, nakita nyo yung push up ko. 100 push up. Kaya kaya yan. Kaya, kaya ko nga eh. Kaya, kaya nyo rin yan. At para maalis yung ating mga taba-taba sa katawan. Kaya ano pang inintay nyo, mag-post up na rin kayo at mag-exercise. Hanggang dito lang. Thank you.